Hi mga kabakyard, so ito yung ating first day ng pag-i-start ng ating small backyard gardening and small backyard farming. And yun, so ayun, so instead na mantrabaho tayo, ating napag-isipan, eh mayroon naman tayong area sa bukid, eh mas napagtanto nating mag-start na lang ng ating small business, maliit na business para sa panimula nating lahat. At sa bukid nga na ito, may area tayo dito na 1.7 hectare. Pero yun po ay hindi po pag-aari natin, yun po ay pag-aari pa ng aking magulang. Pero dahil nga sa dito na tayo nakatira at gumawa tayo ng sariling kubo-kubo, ay mayroon tayong bilang starting business, maliit lang na area yung ating kakailanganin. So 400 square meter o 40 by 40, doon tayo magsisimula. At ayun, dahil nga medyo napabayaan yung ating lugar at medyo mahaba yung panahon bago natin napasyalan at naisipang asikasuhin, eh naglaan tayo ng ilang araw para linisin dahil tambak na yung damo at yung mga dahong nalalaglag mula sa mga puno. At bilang pagkakakitaan natin dito sa ating area, yung akin pong tinatarget dito ay yung pag-aalaga po ng manukan. So yung manok po nating alagaan ay yung tinatawag nating Rhode Island Red. So dahil Rhode Island Red, eh maganda po yung production ng meat at maganda rin po yung kanilang production ng itlog. Pero wala pa tayong sapat na puhunan para bumili ng mga manok na ating alagaan agad-agad sa panahon ngayon. Kaya bali sa ating panimula, hindi pa man agad mapagkakakitaan, pero ating pong sisimulan, eh magtatanim muna tayo ng ating small backyard gardening o paggugulayan. At syempre, kasama doon sa paggugulayan, yung paghahanda na rin na baka sakaling makabuo na tayo ng puhunan sa ating manukan. So itatanim tayo ng mga gulay na pwede ring ipakain pagdating sa ating mga alagang manok pagdating na magkaroon na tayo dito sa ating backyard gardening. At sa paglilinis nga ng ating area ay umabot din tayo halos ng 2 araw. So hindi tayo dahil makababad. So 2 araw tayo nagtabas at nagdamo. So kaya po malinis yung ating palibot. And pinagdamuhan po natin yan para pagtaniman din po ng ating mga gulay. Kaya doon sa mga nanonood dyan, kung kayo may mga area, kahit maliit lang, so magtanim din po tayo ng mga kahit pailan-ilang gulay. Alam po natin ang mahal po ng gulay pagdating po sa palengke pag tayo po'y bumibili. Pero kapag tayo may sariling tanim sa ating bakuran, mapapansin nyo sobrang tipid. Sobrang tipid. Magkano lang ang similya ng bawat gulay? At isipin po natin magkano naman po ang kilo ng gulay pagdating sa ating market. At lagi po nating iisipin na hindi lamang po tayo kumikita pagdating po sa pagtatrabaho o pagiging empleyado. Mas maganda po mag-put up tayo. Hindi po natin kailangan magsimula sa malaking puhunan. Maliit na puhunan po, kaya po tayo magsimula. Dahil sa pag-put up na maliit na puhunan o sariling negosyo, doon mo mararamdaman yung bukal sa loob at sobrang gaan kapag nakita mo na yung sikap o yung bunga ng inyong pinagsikapan. At syempre kasama din doon sa hawak nyo yung sariling oras ninyo at walang tao ni isang gagalit sa inyo kung ano yung inyong tatrabahuin o hawak ninyo yung sarili ninyong oras. Actually, wala pa tayo sa punto na pwede tayo magbigay ng advice doon sa ating mga viewers dyan. Dahil ako mismo nagdadalawang isip ako kung gagawin ko itong content. Kasi tayo ay magsisimula pa lamang, hindi tayo successful. Pero mas naisip kong magbigay ng content, magbigay ng story. Eh, pero kayo na rin po yung bahalang sumubaybay kung gusto niyo sumubaybay, kung kaya nating mag-success or hindi sa maliit na puhunan.